Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagdadalamhati ngayon ang pamilya Blanco matapos pumanaw ang nakababatang kapatid ni Rico Blanco na si Rey King Blanco noong Miyerkules, ika-14 ng Mayo taong 2025 sa edad na 50. Kinumpirma ng anak ni King na si Daniela Blanco ang malungkot na balita sa isang Facebook post noong Huwebes, ika-15 ng Mayo. Kasama sa kanyang post ang detalye ng lamay sa Heaven's Park, Biñan, Laguna, at ang interment na nakatakda sa ika-20 ng Mayo sa Everest Hills Memorial Park, Muntinlupa. Bagamat hindi direktang tinukoy ang dahilan ng kanyang pagpanaw sa post, napaulat noong Enero na si King ay may squamous cell carcinoma, isang agresibong uri ng cancer sa sinus. Ibinahagi noon ni Rico ang pagkakadiagnose sa kanyang kapatid sa isang emosyonal na Instagram post kung saan humingi siya ng dasal para sa paggaling nito. Ayon kay Rico, "We are keeping our hopes up. I cannot bear to imagine a world without him in it." Malapit umano ang magkapatid sa isa't isa simula pa pagkabata, kaya lubos ang hinagpis ng singer sa sinapit ng kapatid. Maraming fans, kaibigan, at personalidad sa industriya ang nagpahayag ng pakikiramay sa pamilya Blanco. Isang paalala rin ito ng bigat ng laban kontra cancer at ng kahalagahan ng maagang pagtuklas at suporta ng pamilya.